Hello mga mare! For today's video ay nandito nga po tayo sa probinsya. Na-try nyo na po ba magluto ng monggo na merong sotanghon? Kung hindi pa, panoorin nyo lang po ang video na ito. Tara, simulan na natin ang pagluluto. Hugasan lang po natin ang munggo ng maigi hanggang sa matanggal pong mga dumi nito. Ilipat po natin ito sa pan at nilagyan ko lang po ng tubig. Cover po natin ito at pakuluan po natin within 20 minutes hanggang sa lumambot. Habang pinapakuluan po natin ang munggo at pinapalambot, ipapakita ko lang po sa inyo mga mare yung paligid. Meron nga pong tanim dyan na okra, merong talbos at merong malunggay. Ito talaga ang isa sa mga dahilan kung bakit gustong-gusto ko manirahan sa probinsya kaysa sa Manila. Bukod sa presko ng hangin, napakapayapa pa ng paligid. So dahil sa probinsya nga po ako lumaki mga mare mula pagkabata, gustong-gusto ko rin sana dito rin lumaki yung mga anak ko. Kasi aminin nyo mga mare, mas masaya talaga yung kabataan kapag sa probinsya ka nanggaling. Siyempre, hindi magiging kumpleto yung kabataan mo pag hindi ka nakipaghabulan sa mga damuhan at palayan na yan. Di ba ang saya-saya nun mga mare? At habang inaantay po natin lumambot yung ating munggo na pinakuluan, naghiwa nga lang po ako dyan ng sibuyas, kamatis, at bawang. At nagpitas na rin po ako ng malunggay. Tapos hinimay ko na rin po dyan ang malunggay at ating ulugbate. After 20 minutes, check na po natin mga mare kung lumambot na po ang ating munggo. Pag ganito at malambot na po ang ating munggo, pwede na po natin ito isalin para igisa po natin mamaya. Lagay na po natin mga mare yung pork. Mix-mix lang po natin ito at hindi na po ako naglagay dyan ng mantika kasi nagmamantika na po ito. Tapos naglagay na rin po ako ng bawang, kamatis at sibuyas. Mix lang po natin ito hanggang sa maluto at madurog po yung ating bawang, sibuyas at kamatis. At ilagay na rin po natin yung pinakuluan po nating munggo. Mix-mix lang po natin ito mga mare. At pag na-mix na po natin ito para lumasa, naglagay lang po ako dyan ng pork cubes. Nilagyan ko na rin po ito ng tubig, tinakpan at lulutuin ulit for 15 minutes. Nakakamiss talaga mga mare ko yung buhay probinsya, no? Alam mo yun, yung walang traffic, tapos pagdating ng hapon, ganitong view ang makikita mo. Napakatahimik, talagang nakaka-relax talaga ang buhay probinsya.
After 15 minutes, kumukulo na po yung pinakuluan po natin. Lalagay na po natin yung sahog po nating hipon. Mix-mix lang po natin ito at para lumasa, naglagay na rin po ako ng kalahating kutsarang asin. Naglagay na rin po ako ng paminta. Depende na lang po sa inyong panlasa, tansyahin nyo na lang po ito. Maglalagay po ako dito, mga mare, ng apat na sachet ng sotanghon. Babad ko lang po ito sa mainit na tubig within 5 minutes. Pag okay na, drain lang po natin ito at ilagay na po natin sa niluluto po natin kanina. Mix-mix lang po natin ito at pakuluan po natin ulit within 10 minutes. Pag kumulo na, ilagay na po natin yung ating alugbati. Sobrang healthy at sobrang sarap ng ulam na to, mga mare. Pwede nyo po ito i-try at mabilis lang po siya lutuin. Kumulo na po ulit, lagay na po natin yung ating malunggay. Dinagdagan ko na rin yan, mga mare, ng mainit na tubig pang sabaw. Kasi pag may sotanghon, mabilis po matuyo yung sabaw. At yan po, luto na po ang ating monggo with sotanghon. Mabilis lang po ito lutuin, mga mare. Pwede nyo po ito i-try. For sure, mas magugustuhan po ito ng inyong pamilya. At sobrang healthy pa po ang ulam na ito. Napakasarap talaga magluto dito, mga mare. Lalo na't ganito kaganda ang view na makikita mo sa iyong paligid. Yung feeling na nasa probinsya ka, tapos ganito kasarap ang iyong kakainin at lulutuin, siguradong gaganahan ka talaga kumain. And lastly, mga mare, nilagyan ko na rin po ito ng chicharon for toppings. Hindi hindi ko talaga ipagpapalit yung mga ganitong oras na nasa probinsya ako. Kasi sobrang tahimik at nakakatanggal ng stress yung paligid. Yun lang, mga mare ko. Thank you for watching, everyone. Please follow, like, and share. Thank you!